Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. GSW swerte sa bagong big man, at ang balitang Lakers dehado sa Warriors, tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Malamang sa malamang iilan sa inyo mga kaballers alam na alam na, na magre-rematch ngayong preseason ang Warriors at ang kupunan netong Los Angeles Lakers. Well, alam naman nga po ninyo na nauna na ngang natalo ang Lakers sa kanilang naging unang laro ngayong preseason. Ngunit syempre di pa naman nga po naglalaro ang mga iilan sa kanilang mga manlalaro. Kaya naman sa ngayon nga mga kabowlers kumpleto na nga ang mga star player ng Lakers. Sa kasalukuyan nga mga kabowlers ay marami ang usap-usapan ngayon, na dehado daw ang Lakers bukas kontra sa Warriors dahil na rin sa nabawasan nga ng shooter ang Lakers. Ito ay dahil magtamo itong si Cam Reddish ng left ankle sprain injury. Maaari nga sana na makatulong pa ito ng malaki, dahil sa tinataglay nitong shooting sa tres, samahan mo pa pagiging aggressive nito sa pagdidepensa. Bukod pa nga dyan mga kabowlers, maaring ang maglabas na rin nga po ang Lakers ng kanilang bagong rotation. Ito ay dahil na rin mga kabowlers sa pagbabalik nina LeBron James at Austin Reaves. Kaya naman abang-abang na lang tayo bukas sa kanilang magiging laban. Dumako naman tayo mga kabowlers ngayon sa pinag-uusapan na naka-jackpot nga itong Warriors sa kanilang bagong big man. Well, sa unang laro nga ng Warriors mga kabowlers ay malaki nga ang improvement ang nagawa sa Warriors. Ito ay dahil sa mukhang hindi na nga po itong Warriors masyadong nagkakaroon ng struggles na makipagsabayan sa mga matatangkad na lineup dahil na rin sa marami na silang big man na mapapakinabangan. Isa na nga dito sa mga pinag-uusapan mga kabowlers ay ang pagdating dito ni Dario Saric. Ito ay dahil na rin mga kabowlers sa malaki nga ang naiambag nito sa rotation, dahil ito rin ang nagsisilbing kapalitan ni Draymond Green, kumbaga siya nga sa ngayon ang sumiset ng play sa kanilang opensa. Samahan mo pa sa naging pahayag nito mga kabowlers, na gagawin niya nga daw ang lahat ng kanyang makakaya upang matulungan muli ang Warriors na makabalik sa kampyonato. Kaya masasabi nating buong puso nga ang paglalaro nitong si Dario Saric sa kupunan ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.